Hindi ka totoong mahal ng isang tao kapag sa loob ng isang araw ay hindi niya magawang mag-update sa'yo. Kasi ang pag-update sa isang tao, it will only take 10 to 20 seconds. Sa loob ng isang minuto, merong 60 seconds. Sa loob ng isang oras, merong 60 minutes. Sa loob ng isang araw ay merong 24 hours. Bale, sa loob ng isang araw ay merong 86,400 seconds. So kung hindi niya kayang maglaan ng ilang segundo para lang mag-update sa'yo tungkol sa kung anong ginagawa niya, ibig sabihin nun, hindi ka ganun kahalaga sa kanya. Sabi nga ng professor ko dati sa subject naming The Philosophy of Love, ang kaakibat ng salitang pag-ibig ay value or halaga. At kapag mahalaga sa'yo ang isang tao, ayaw mo siyang mag-overthink at ayaw mo siyang mawala sa'yo. Kaya kapag hindi nag-a-update ang isang tao sa'yo, kahit naman bakante ang oras niya, hinahayaan ka lang mag-overthink, ibig sabihin nun, hindi ka ganon kahalaga sa kanya. In short, hindi ka niya mahal. Because love is not just a feeling, but also a commitment. Kung kaya mo ngang mag-update sa kanya kahit sobrang busy mo, bakit pagdating sa'yo, eh hindi niya kayang magawa?
Hindi na makalaya. Dinadalaw mo ko bawat gabi. Wala mang